Please like and subscribe and click the notification bell of my YouTube channel, MaestroLakbayTV.
Okay guys, at aahon po tayo na ngayon ng Tanawan na San Juan, San Jose City. Kaya makikita nyo guys yung nasa tuktok ng bundok na yan. Yan, may mga cottages doon, yun ang pupuntahan natin. At mula rito ay mag-uumpisa ang maiksi lang naman na ahon bago tayo makarating doon.
At ito nga guys ang ating pupuntahan at yan na paahon tayo. Ito ay tambayan ng San Jose City Community Bikers, pero alam ba ninyo mga kalapit bayan, Llanera, Muñoz, Lupao ay pupunta rin dito at hindi lang yon, napakarami na bumibisita rito kasi nga talagang nakilala na rin itong Tanawan na San Juan, San Jose City. Yan, kasi nga tanaw mo nga ang malalayong lugar mula rito.
Ayan. Ha? Ganda guys, tanaw na tanaw doon sa baba. Kahit hanggang Pampanga, Tarlac. Ayan. Ito. Ganda guys. Kitang kita. Ganda lugar. At bababa tayo guys at paparking tayo. May mga pinaglalagyan ng mga bisikleta rito. Yan, okay. So park tayo guys. Ayan. Oh. Yan. So kung hindi man bikers guys ang pumunta rito, mga naka-motor, bicycle for family activities nila. Yan, at may tindahan sila rito. Yan guys. Ito ang ganda. Yan. Oh. Ayan, may cottages sila. Ayan. Hello. <laughs> Ah, sige. <laughs> Ayan guys. Ayan, may mga kabataan dito. <laughs> Kanina, maraming cottages dito.
Go. Shout out sa lahat. Please subscribe to MaestroLakbayTV.
Ayan, ito sila yung mga may-ari ng tindahan. Sila yung gumawa ng mga cottages.
Okay guys, nandito tayo ngayon sa may-ari ng tindahan dito sa TANAWAN na San Juan, San Jose City. Ayan, at interviewin natin ang may-ari. Si Sir, ano nga po?
Jerwin Vera.
Jerwin Vera. Ayan, ito yung anak nila. Ayan yung kanilang asawa.
Namasyal po kayo dito sa Tanaw.
Ayan, dito sa TANAWAN na San Juan. Ito may tindahan sila. Kaya yung mga bikers na pupunta dito ay welcome na welcome kayo rito dahil napakarami nilang cottages na ginawa para sa mga namamasyal at nagtatambay dito. Ninyo?
Awa naman ng Diyos, Bossing, okay naman.
Marami ho bang pupunta na bikers? Hindi lang bikers sir, ano?
Oo, halos na pati mga tambay na, pati mga namamasyal.
Pati namamasyal, pamilya-pamilya sir, ano?
Oo.
Ito, ito.
Hi.
O, ayan, oh. Ayan, anong masasabi mo sa mga bikers dito na nagtatambay?
May mga utang po sa amin. <laughs> Magbayad na kayo.
<laughs> Magbayad na daw yung may utang. Pero alam nyo na sila yung masayahin mga may-ari dito. Talagang, ayan nga. Oh, may tindahan sila rito, may lugaw. Kalimitan, anong araw ang maraming tao dito, maraming bikers?
Araw-araw po, pero mas malakas po. Kapag ano po, weekdays, hapon po malakas, maraming tao. Then pag weekends po, yun na po, maghapon na po yun.
Ah, ng linggo.
Po, marami.
Oh. So, usually Saturday and Sunday, ano, maghapon. Ayan, sanay na sanay na sila.
Pag ganito po, pag hapon na mamaya, sobrang dami na naman po.
Oh.
Puno na naman yung mga ano,
Ay, pati itong mga cottages na ito, napupuno.
ang dami po pumupunta.
Basta Sabado at saka Linggo.
Ano po kahit Monday to Friday, araw-araw.
Kahit araw. Ah, basta sa hapon, ano.
Opo.
Yan, isipin niyo. Kaya pala talagang ginawan talaga nila ng cottages, guys. Ayan nga.
Kaya po nag-provide ng maraming kubo.
Araw-araw. Oo, si gumawa, ano, ba talaga si Papa mo.
Ayun po.
So,
Tapos naman yung mga kubo.
oo nga. Shout out na sa mga katropang bikers.
Oy! <laughs> Shout out sa lahat ng bikers dyan.
<laughs> Oo, tapos dito pag nasa kubo ka, tanaw. So try natin guys na umakyat ng isang cottage at para makita natin, masilayan natin yung lugar. Ito may bagong gawa. Ayan. O, di ba? Ganda, tanaw na tanaw mo rito. Oo. Ganda ng lugar. Diba? Yan, tignan natin po yung isa ulit sa dulo.
Nakikita niyo, napakaganda ng cottage na kanilang ginawa. Yun, pagka nandito ka sa taas, tanaw na tanaw mo. Dito ang pakalapit na lugar from city proper of San Jose City. Papunta rito. Yan, shout out na kayo guys.
Shout out po kay Lawrence Bupas, na pogi niya po.
Ah, <laughs>
Shout out po kay Jero Pascua.
Oh, okay.
Hindi na po.
Ay, hindi na. <laughs>
Shout out kay John Limon po. Shout out.
Oh, yeah.
Guys, at ang TANAWAN, San Juan, San Jose City ay napakadali lang napuntahan. Kung ikaw ay manggagaling sa city proper of San Jose ay ito ay lugar na kung saan ay papuntang Rizal, Nueva Ecija. Ayan, dire-diretsuhin mo lang at ayan, madadaanan mo nga itong San Juan. Pero itong papasok sa Tanawan ay ito yung papuntang mismong headquarter ng pulisya din sa may San Juan. At dire-diretso na yan papuntang Pantabangan Dam. Ayan, at ito nga guys. Thank you guys for watching my YouTube channel, MaestroLakbayTV.